Hi guys, kumusta po kayo? Tapos na ang Pasko at bagong taon. Ang isinishare kong video sa inyo ay kuha dito sa Tarlac Provincial Hospital. Ako ay nagbantay dito ng Pasko ng gabi. At ngayong December 26, ako ay uuwi na dahil may kapalit na akong bantay. Ako po ay naghihintay sa aking anak. Susunduin ako rito dahil ang oras na ito ay bandang alas 7, alas 8 na ng gabi. At alam namin, alam ko na wala nang sasakyan na jeep na pauwi ng La Paz. Mag-aarkila ng tricycle para makauwi ng La Paz. Ngunit alam ng anak ko na wala akong pera. At hindi na ako mag-aarkila. Dito na lang ako matutulog sa bangko rito, sa may mga tent na green na yon, may mga bangko. Doon na lang ako siguro magpapalipas ng magdamag para umuwi kinabukasan. Ayan, kaya yan po ang paulit-ulit ko pong binibidyo. Oh. May mga bangko po dyan. Diyan na lang siguro ako maghihintay magdamag. Magpikit. Magpikit ako sandali dyan hanggang mag-umaga. Susunduin ako ng aking bunso at ng kuya niya na taga rito sa Tarlac. Yan, nagte-text, text, text sila para ako sunduin. Dahil ang aming tricycle ay hindi pwede magpunta rito dahil malabo ang ilaw ng aming tricycle. Ayan po ang karanasan ko ng Pasko ng gabi dito. Bye!